Napikon si Anthony Edwards, nakipag-away at binato pa ng bola ang fan ng Lakers. Nagulat si Ant-Man, Luka Magic sa dulo mga idol, kahit tatay niya hindi makapaniwala sa ginawa ni Luka. Natanggalan pa ng sapatos, nag-e-enjoy lang. Austin Reaves starts the game against the Minnesota Timberwolves with the logo 3-pointer. Hindi nag-aaksaya ng oras ang Wolves na i-blitz si Luka Doncic sa simula ng laban. Early assist ni Luka to Jaxson Hayes, two-handed jump. Luka is Luka, they can't stop Doncic. Full court pass to LeBron. Ganda ng simula ng Lake Show, tinambakan kagad nila ang koponan ni Anthony Edwards. May bad experience itong Minnesota Timberwolves kay Luka. Di nga lang naglaro si Rudy Gobert. Ayaw patalo ni LeBron syempre, bumitaw ng napakalayong 3-pointer bank shot. Nakuha kagad ni Luka Doncic ang kanyang rhythm sa first quarter, double-digit scoring. Halfway, Luka Doncic and one shot to extend the lead into 11 points, 19-8 halfway ng opening frame. Habang tumatagal, mas nagiging komportable itong si Luka nakalaro si LeBron James, another assist to LBJ. Malamang sa malamang kung napapanood to ni Nico Harrison, mapapaisip siya kung tama ba yung naging decision niya. Scoop layup by Luka Doncic and another assist, cross-court pass to the weak side kay Jared Vanderbilt, 3-pointer. Last 2 minutes, LeBron James warming defense on Minnesota Timberwolves na nauwi sa 24-second shot clock violation. Hindi makapag-angas si Anthony Edwards, LeBron James to the cup, 10 points sa first quarter sa LBJ, 11 points si Luka. Isa sa napapansin ko dito kay LeBron James for the past games ng Lakers, di niya inaagawan ng spotlight si Luka. Talagang binabalik ni LBJ ang bola. At nangyari din ito sa final stretch kontra Dallas kung saan makailang beses binalik ni LBJ ang bola kay Luka. Well, second quarter, in control ang Los Angeles Lakers without Luka Doncic sa court. Nag-step up ang mga role players pati na si LeBron James hitting back-to-back 3-pointers. At sa pangalawang tres ni LeBron, nag-stare down siya sa bench ng Minnesota Timberwolves kung saan nandun si Anthony Edwards. Kamot ulo din ng Wolves coach na si Chris Finch. 20-point lead na for the Los Angeles Lakers. Austin Reaves with an and one bank shot. Nag-e-enjoy na lang Lake Show. Luka Doncic natanggalan ng sapatos. Nagdalawang isip pa kung kukunin niya pero tumawag na lang ng timeout si JJ Redick. Mukhang nakalimutan na ni Luka ang mga nangyari for the past few weeks at maganda na ang kanyang ngiti sa kanyang bagong kupunan. Last 3 minutes, Anthony Edwards finding his groove with 2 3-pointers to end the half. Solid ng play dito ng Los Angeles Lakers. Nag-blitz ulit ang Wolves kay Luka, pass to Vanderbilt and LeBron James with the finish, two-handed alley-oop dunk. 11 points ang lamang ng Lakers at the half, 58-47. Third quarter, 4-point swing for the Los Angeles Lakers. Austin Reaves, high floater. Nagkabanggaan naman si Ant-Man at AR. Transition points, Rui Hachimura pero mukhang na-injured niya ang kanyang lower back. LeBron James downhill, parang tren mga idol, and Dorian Finney-Smith 3-pointer, balik sa 8 points ang lamang ng Lake Show. Under 8 minute, Anthony Edwards 3-point play, almost behind the backboard shot for AE. Gumaganda na sana ang laro nitong si Anthony Edwards at Kakahabol lang Minnesota Timberwolves. Unfortunately, natawagan siya ng kanyang pangalawang technical foul. Kakareklamo sa official at binato pa ng bola, mga idol, ang fan ng Los Angeles Lakers. Siguradong may multa yan sa NBA. Ejected si Ant-Man with 18 points. Eto na ang pang-16 na technical foul ni Ant-Man ngayong season at automatic na masususpende siya sa susunod na laban ng Timberwolves kontra sa Utah Jazz. Ang unang technical foul ni Anthony Edwards ay nangyari sa first half kung saan nanghamon siya ng suntukan kay Jared Vanderbilt sa harapan ni Luka Doncic. Lakers still with the lead, 84-73, 11 points. LeBron and Jaxson Hayes pick and roll play, alley-oop slam dunk. Maalat si Luka beyond the arc, 0 for 7 at 28% lamang ang kanyang shooting percentage. Grabe yung hustle ni LeBron James kahit dalawa-tatlo yung bumabantay, may 15 rebounds na si LBJ along with 27 points. Jaxson Hayes another dunk, decent performance for AR, 20.6 rebounds, 5 assists. Pumapalag pa rin ang Timberwolves dahil sa kanilang 24 years old rookie off the bench na si Terrence Shannon Jr. with 17 points. Another Shannon Jr. bucket, he blows by LeBron James, 6 points na lang, 92-86. Fast break opportunity, nagreklamo si Luka Doncic sa no-call play na to, mga idol. Nauwi yan sa 2-point bucket ni Jaden McDaniels, 3 points na lang, 93-90 halfway. Crunch time finally after missing 9 shot attempts, nakapagtala na rin ng field goal si Luka, may kasama pang foul. Another clutch basket for Luka Doncic to beat the buzzer, 3-pointer. Kahit tatay niya hindi makapaniwala doon. Kinakabahan ang crowd dito kay Jaden McDaniels, sumagot ng 3-pointer. Daming free throws ng LA Lakers, mga idol, down the stretch at dito nila tinalo ang Minnesota Timberwolves ni Anthony Edwards.